Pasado alas 4 ng hapon naman itong 12 ng Marso nang magliyab ang isang SUV sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Calzada, Ligao City, Albay. Base sa investigasyon ng BFP, nagmula sa Camarines Sur ang sasakyan nang biglang huminto ang air conditioning unit nito. Nang buksan ng driver ang hood, doon na nito nakita na umuusok ang sasakyan hanggang sa tuluyan na itong magliyab. Posibleng sa wiring ng sasakyan nagsimula ang apoy ayon sa otoridad. Wala namang nasaktan sa naturang insidente. Nagpaalala naman otoridad sa publiko o sa mga motorista na ugaling i-check ang kondisyon ng sasakyan para makaiwas sa ganitong insidente.
Habang naghihintay siya ng rescue na mag-ayos nga yung sasakyan, nagliyab yung nasa harapan sa may dashboard.
Opo.
So ang ginawa niya, kumuha siya ng fire extinguisher. Binugahan niya kaso hindi kinaya. So nagliyab na totally yung buong sasakyan.